Ayan yan, tatay.
Inihaw na hipon. Hi guys, welcome sa ating video ito. Yan nga pala, lulutuin nga po pala natin ngayon ay gulay na mais. Yan. Ito ang sangkap. Tatlong biging bawang, isang maliit na sibuyas at saka luya. Yan, gayat na agad. Yan, iyadyad ko na dyan yung mais. At ito nga pala yung busel. Busel po ang tawag sa amin yan. Sa inyo ba guys? Ano bang tawag sa inyo ng ano ngayon ng mais? Yan. Nagsasaing nga pala ako guys. At yung pinaghugasan ng bigas ang ating gagamitin. Yan. Pero guys, yan ay padalwa na yan. Ang gagamitin natin ay yung padalawang hugas. Yung una ay binasa ko lang ang bigas. Bago yan, salang na natin. Unahin muna natin na rin hugas ng bigas. Bago ilagay na natin na rin busil ng mais. Pasulakin lang natin. Dahil ang ibang lasa ng mais ay nandiyan sa, la, sa busil. Yan, sulakan na. Ihulog na natin ang papaya. Yan nga pala guys, diyan nga pala ako nagluto sa kalan. At dito nga pala walang kuryente. Yan. Tanggal na natin itong busil.
Hanguin na natin. At pamihadong ang lasa ng mais ay nandiyan na rin. Ilagay na natin na rin niyadyad. Niyadyad na mais. Bago ilagay na natin na rin mga sangkap na rin.
Uy, Simon, ano ka ba?
Timplahan na rin natin asin, bitchin. Haluin na natin.
Ginagawa ko.
Haluin lang ng haluin.
The girl, the girl.
Yan. At hintayin lang natin sumulak. At habang pinasusulok natin yun ay ako nga pala pumitas din sa likod bahay ng malunggay. Yan. Nahimay ko na nga pala yan guys dyan. Haluin lang natin. Yan. Haluin lang natin ang papagarit papagayon at takloban. Yan.
Ang mundo ay merong
May takip na. Hindi nga pala sa kabilang ari.
white.
Piprito tayo ng sapsap. Yan. Prito na natin. Sarap niyan guys. Sarap niyan sa sarap niyang kapares ng gulay na mais. Baliktarin na natin. Yan nga pala guys yung sapsap na yun, hinugasan ko. Hinugasan ko lang ng bahagyat ano,
Ano turon niya?
para malinis.
Ano ba sa tingin mo yan?
Yan, luto na.
Ano ba?
O, sa hindi mo alam kung ano?
Alcohol.
Tanga ka.
Ano ba yan?
Luto na po ang ating gulay na mais.
Planeta?
Hmm.
At tariho yung sapsap.
Planetang nanay. Toy, ah!
Asfalto.
Sapsap na tuyo. Kain po tayo. Salamat sa panonood. See you next time.